Ginawa ko ang video na ito para properly makapag-transition ka na from being an O F W to becoming a legit and real entrepreneur. Pero bago yan, bigyan ko muna kayo ng maiksing konteksto kung bakit ko ginawa ang video na ito. Marami kasing mga O F W nag-attempt silang magtayo ng sarili nilang negosyo dito sa Pilipinas. However, ang ginawa nila, nag-ipon sila ng konting pera. Nung umuwi dito sa Pilipinas, nag-invest sila sa kung ano-anong negosyo. Food business, franchising business, services business, yung iba napunta sa investment, yung iba napunta sa kung ano-anong mga klase ng mga negosyo. Ang nangyari, akala nila matutupad na nila yung pangarap nila na makakapag-for good na sila dito sa Pilipinas. Usually, dalawang bagay ang ginagawa. Minamanage nila ito ng panandalian, pero dahil hindi kumikita, babalik na lang ulit sa abroad. Yung iba naman ay iniiwan nila sa kamag-anak nila yung negosyong inumpisahan nila para sa ganon may mag-manage nito habang nagtatrabaho pa rin sila sa abroad. Ang tendency naman nito, dahil walang interest, hindi naman nangapital yung kamag-anak na pinag-iwanan ng negosyo, ano kadalasan nangyayari? Nalulugi lang ito at nagdudulot pa ng pagtatalo sa isang pamilya. Yan ang masakit na katotohanan kung bakit maraming mga kababayan nating O F W ang huminto na at tumigil na doon sa pangarap nila na magnegosyo. Kaya ngayon, bibigyan ko kayo ng pinakatamang proseso at sistema kung paano mo mapapalago yung negosyong pinapangarap mo. First things first, gain some knowledge. Yan ang unang-unang kailangan nating gawin bago tayo sumubok magnegosyo. Hindi yung kung ano lang ang uso, yun na kagad yung susubukan natin. Ang tawag po dyan is bandwagon. Maling proseso po yan ng pagnenegosyo. Kasi ang ikalalago ng negosyo, wala po sa negosyo yan. Nasa negosyante yan or dun sa namamahala ng negosyo. Kaya naman, mas maganda kung magnenegosyo tayo, ito na yung gusto nating gawing negosyo. Or this is something that we are very passionate about. Or this is something that we are very skilled dito sa negosyo na gagawin natin. Kaya naman, unang-unang kailangan natin gawin ay mag-aral muna tayo sa pagnenegosyo. Saan ba tayo mag-aaral? At sino ba yung mga dapat nating puntahan para matuto tayo magnegosyo? Una, palitan po ninyo yung algorithm ng social media po ninyo. Alam ko naman na napakalungkot dyan sa abroad. Ibig sabihin, marami sa inyo ang nanonood tungkol sa entertainment, tungkol sa mga pinaka-recent na mga balita. Pero mas maganda, i-cut muna natin yan at huwag muna natin bigyang pansin yung mga bagay na hindi nakakatulong para dun sa goal natin sa buhay natin. Matuto kayo mag-type sa YouTube ng how to, how to make business, how to make cakes, how to make food business, how to lang mga boss. Marami na kayong madidiscover sa buhay ninyo.
Ngayon, pag natutunan natin yan, nakakapag-aral tayo. Nag-gain tayo ng knowledge, nag-gain tayo ng inspiration sa kung ano ba yung negosyong po pwede nating umpisahan. Now, kapag ka naramdaman natin na itong ganitong klase ng negosyo yung gusto na nating gawin, huwag tayong kaagad-agad mag-i-invest, mangangapital dito sa negosyo na to. Unang kailangan ninyong gawin, mag-ipon kayo ng sapat na pera at i-target ninyo na itong pera na to ay kaya kayong i-sustain for six months or one year. Kasi syempre, dahil nasa abroad ka, automatically nagbago na yung lifestyle mo. Hindi ka komportableng makakapamuhay kung yung perang inipon mo at tinipid mo ay hindi sapat para masustenahan yung lifestyle na gusto mo. So the second thing talaga na kailangan nating gawin is mag-ipon ng pera. Kailangan mong magtipid muna. Hindi ka basta padala ng padala dahil nga may goal tayong kinukuha. Tandaan mo ito, kung ikaw ay nagpapadala sa mga kamag-anak mong walang kapabilidad magtrabaho, padalhan natin sila ng pera para mabuhay sila, hindi para magluho sila or maging magastos sila. Kung may mga kamag-anak ka naman na may kapabilidad magtrabaho pero pinapadalhan mo pa rin, pupwede mo na itong ihinto. Kasi tinuturuan mo lang silang maging iresponsable at maging tamad. Kaya please, wag mo nang ispoil din. May goal tayo sa buhay. Ngayon, kapag ka nakakapag-ipon ka na, meron ka ng sufficient budget or funds para mabuhay ka ng six months to one year and meron ka na rin pangkapital sa negosyo mo, ang susunod na gagawin natin ay hindi ka muna uuwi. <laughs> Meron pa tayong number three. Dahil may pera na tayo, maghanap ka ng mga items na related doon sa negosyong pinag-aralan mo at gusto mong gawin na pupwede mong ibenta remotely. Yes, pupwede kang mag-online business muna. Marami naman, readily available naman yung mga suppliers niyan, yung mga distributors niyan sa online. Kung service business naman ang gusto mo, edi mag-umpisa kang gawin ito sa mga kababayan natin na nandyan kasama mo sa trabaho sa abroad. Madalit sabi, gumawa ka muna ng tinatawag natin na prototype. Ang prototype, meaning to say, maliit lang muna na process or sistema para makapag-umpisa ka lang. Kapag ka ikaw ay nakakapagbenta na, napapractice mo na yung pagiging negosyante at kahit papaano, kumikita ka na rin ng kaunti. Ngayon, ang kailangan natin gawin is we have to figure out on how to make this opportunity profitable. So yun po ang negosyo. Profitable. Ibig sabihin, dapat kumikita. Huwag tayong maging masyadong emosyonal na kapag ka ikaw ay nakapagtayo na ng tindahan, ng salon, ng mga service business mo, ay magiging proud and loud ka na na negosyante. Kasi yun po kadalasan na nangyayari sa mga kababayan nating O F W. Susugod ka agad, mangangapital ka agad, magtatayo ng restaurant, magtatayo ng salon, magtatayo ng barbershop, magtatayo ng spa. Napakalaki ho ng gastos niyan. May construction expense ka kagad dyan.
May manpower ka kagad dyan. May kuryente, may internet, may wifi, may tubig. Ang tawag po dyan are fixed expense na hindi mo na maiiwasan. Tuloy-tuloy kang malulugi kung ganyan tayo mag-isip. Tandaan po ninyo, sa negosyo po, numbers don't lie. Meaning to say, kailangan maging profitable yung negosyo mo para maging sustainable ito. Paano natin gagawin yun nang hindi tayo nagre-risk ng sobrang laki? Gawa ng prototype. Ang tawag po dyan is calculated risk. Kapag kumikita na tayo dito sa maliit na process na ginawa natin, hindi ka pa kagad susugod sa pagnenegosyo. Bakit? Ang natutunan mo pa lang ay pagbebenta. Ibig sabihin, hindi ka pa talaga handa maging full-fledged entrepreneur kasi ang pagiging negosyante, meron po yan human resource, may operation, may logistics, may admin, may sales, may marketing, at marami pang sanghay. Kailangan matutunan natin tong palakihin online nang wala pa tayong pwestong binabayaran. Kailangan mo munang paramihin yung kliyente mo at kailangan mo mag-gain ng maraming experience para ma-master mo yung mga procedures na gusto mong gawin sa kliyente mo. Kailangan matutunan mo na rin yung tinatawag natin na duplication process. Kailangan matutunan mong mag-training ng mga tao kung ikaw ay nasa service business nang sa ganon, kapag ka ikaw ay nagtayo na ng sarili mong salon, barbershop at kung ano-ano pa, ay kaya mo itong ituro at hindi ka matatakot iwan ka ng mga tao dahil nga ikaw mismo ay marunong. Kung ito naman ay produkto, syempre dapat matuntun mo muna kung sino yung pinakamababang supplier, kung sino yung pinaka-legit, kung sino yung pinakagumagawa ng produkto na ito para mapababa mo yung cost ng produkto mo. Or better, dapat matutunan mong gumawa ng sarili mong produkto para mapababa mo ang cost ng product mo. Ang gagawin natin, ipopromote natin ito sa online lang muna. Maliit na process lang muna. At this point, sigurado ko na na-master mo na yung services mo, na-master mo na rin yung selling mo, natutunan mo na rin na mag-duplicate ng mga tao para sa negosyo mo. And then next step, eto na. Pwede ka nang umuwi sa Pilipinas dahil ready ka na magtayo ng sarili mong negosyo. Mapa-online man ito or mapa may physical store. Pero ito yung mga dapat mong maintindihan. Hindi ka dapat susugod, kukuha ka kagad ng pwesto, tapos uupa ka, tapos feeling mo kung ano yung nangyari sa'yo sa online ay mangyayari din sa'yo doon sa physical store mo. Kadalasan, hindi po yan ang nangyayari. Yan ang pagkakamali ng maraming negosyante. Yung nagbabase sila sa assumption nila. Mali po yan. Ano ang kailangan natin gawin pag maghahanap naman tayo ng pwesto? Kung nasa na mga competitor, doon mo perfect ilalagay ang negosyo mo. Bakit ganon, Boss R D R? Hindi ba't pagka matao, pagka maraming foot traffic, doon mo ilalagay? Well, tama rin yung matao at maraming foot traffic. Pero doon kasi sa location na yon, ahead of time, napag-aralan na ng mga existing na brand na doon talaga nagpupunta ang tao para kumain, para mag-avail ng mga iba't ibang mga services. Kaya nga, maraming nagpupwesto sa mall eh. Dahil ang mga tao, pag pupunta sa mall, ay ready na yang gumastos. Kaya suitable ang mall para sa mga business owners na gustong magpwesto doon. Pero hindi naman lahat. Okay? Case-to-case basis pa rin yan dahil marami pa rin namang outside mall na pwesto ang pupwede kang jumakpat. Ngayon, itatayo mo na ang first store mo. Excited na akong makita ka sa opening ng tindahan mo. Kung marami kayong natutunan sa video na ito, mag-message kayo sa akin ano pang content ang gusto nyong gawin ko tungkol sa pagnenegosyo para masuportahan at matulungan ko kayo. Muli, maraming maraming salamat mga boss, and God bless sa inyo lahat.